Na may nakakawang mga pangyayari kahit sa kusina, halimbawa na iwan mo ang kaldero sa kalan at hindi malaman na mayroon pang dalawang tao na nagluluto doon. Kaya ang ating mga bida na sina Grandma, Chef Emma at Rose ay hindi man lang naghihinala na nagluluto sila ng sabay.
Naku, magiging gulo ito.
Oo, hindi nagustuhan ni Ted ang naging goo kaya't nagdesisyon siya na mag-organisa ng isang hamon kung saan bawat isa sa mga harem ay makakapagpakain sa kanya. Maligayang pagdating sa Multi-Do Challenge.
Hmm. Magsimula tayo sa pizza. Matagal-tagal na rin simula nung huli akong kumain nito.
Pizza! Madali lang. Magagawa ito. Emma, anong ginagawa mo? Paano yan? Gumagawa ako ng masa ng pizza. Isa akong totoong magaling, kaya dapat ang masa ko ang pinakamahusay.
Cox.
Hmm, magluluto si Lola at Chef Emma ng mga karaniwang pizza. Bakit hindi ako gumawa ng mas orihinal? Halimbawa, matamis na pizza. Bilang pagsubok, gagamitin ko ang dinurog na Oreo at Nutella. Tunog pa lang, napakasarap na.
Hmm. Kakainin ko itong hotdog ng ganito lang? Ah, pero kailangan ko munang ayusin.
Pero ang sarap nito.
Rose, yonder well, kailangan mo.
Patatas para sa masa. Gagawa ako ng unang hash brown pizza sa mundo. Ah! Sigurado akong magugustuhan ito ng apo ko. Um, igo. Hindi ko ito tatanggihan.
Ang pizza ako mismo.
Gumagawa ng pizza si Rose para sa may matamis na panlasa. Sa totoo lang, ito ay napakamapanganib. Sa halip na matamis, mas mabuti kung gulay ang gagamitin, hindi ba? Oo, tingnan mo ang nakakasuka na bagay na yan. Ay, na hindi ako makapaniwala. Hindi, salamat. May dala akong pipino rito.
Ano?
Miaris carries madakinang lang siyo carrot at kamatis.
Chile. There is mas maang kaunting keso.
Lahat ay maganda, pero anong klaseng pizza ang walang sausage, tama? At maaari ka ring magdagdag ng sweet pepper. And mga kapatid, kaya siguro magiging makatas ang pizza.
Panahon na para iihaw ito.
Ari, dari,
Bewes ko ang isang espesyal na likido rito. Oh, magiging astig yon?
Ah, ano ang ginagawa niya? Napakakakaiba. Hindi lang maintindihan kahit ano. Sa katunayan, ito ang pinakamagandang paraan para gumawa.
Perfectong free. Nako. Sa tingin ko nasobrahan ako.
Ah, nako, ang pizza ko. Baka pwede pa itong iligtas? Sige na, baka pwede pa.
Ang pangunahing bagay ay ilabas ito. Tama? Pagkatapos ay maaari mo na itong subukan. Uh, anong klase ng uling yan? Emma, ikaw ay isang kusinera. Paano mo nagawa ito? Hindi. Tiyak na hindi ito maganda. Ugh. Lumipat na tayo. Lola, mukhang napaka-apetisado ng iyong pizza. Hmm. Pero medyo hindi maganda ang amoy. Sana masarap man lang. Ay nako. Ugh.
At gusto mo noon ang aking hash browns.
Ang huling kandidato ay natira. Sana kahit papaano ay hindi ako mabigo sa matamis na pizza. Ah!
Diyos ko, Rose. Hindi ito kapanipaniwala.
Talaga? Sinubukan ko. Huray! Nanalo ako!
Gingerbread. Galingan mo, pakiusap.
Madali lang. Hindi ko alam kung paano gumawa ng gingerbread man.
Ah, wala nang ibang nagluluto ng masarap na gingerbread tulad ni Lola. Kaya, mga babae, maging handa sa pagkatalo. Kabisa ko ang pinakamainam na resipe ng pinakamahusay na gingerbread, kaya't hindi magiging mahirap para sa akin na ulitin ito muli. Arg!
Hatsing!
Mabuti.
Nangyayari yan.
Wow! Halos tapos na siya. Kailangan kong magmadali rin. Hindi ba pwedeng ang masa ay masahin ng direkta sa bag ng harina?
Tingnan natin.
Sa wakas, kaya ko naman.
Maliwanag.
Hindi pa ako kailanman natulog.
Nakita ko na ito dati.
When the crunching not is like a elegant sa microwave para tumigas. Sanctions ay halos handa na ang aking gingerbread. Iba lang ang anyo nito. Paano ka gagawa ng maliliit na tao mula sa masa?
Napakastim.
Well, may espesyal na hulmahan para dito na may.
Sa tulong, makakakuha ako ng maraming masarap na gingerbread.
Kumuha.
Ang lahat ay kayang gumawa ng gingerbread man. Nakagawa ako ng buong roller coaster. Nakakuha ako ng flatbread. Ugh, hindi ko nga alam kung paano tutulong. Oo, bukod pa roon, marami pa akong sariling alalahanin, dekorasyonan ang gingerbread.
Kailangan mong palamutian ang carousel.
Mmm, para magmukhang maliwanag at kaakit-akit, gagamitin ko ang paborito kong kulay ng glaze. Tingnan mo yan! Maganda ito at masarap.
Tada! Handa na ang lahat!
Ah, anong klaseng halimaw ito? Bakit halimaw? Sa palagay ko, ito ay napakagandang gingerbread. Oh, mga babae, tigilan niyo na ang pag-aaway at oras na para pumili ng panalo. Wow, gumawa si Emma ng buong gingerbread carousel. Ah, hindi lang ito maganda, kundi masarap din.
Oh, Lola. Ang gingerbread mo ay palaging matagumpay. Tuwang-tuwa talaga ako. Ano itong pangatlong plato? Ah, tiyak na hindi ito mukhang kaakit-akit. Siguro kahit papaano, masarap ito? Ew, hindi.
Rose, pasensya na, pero ito ay isang kabiguan.
Ano now surrounds into a...
Hmm, actually ang aming... Oh, si Emma ito? Si Emma ang gumawa ng buong carousel. Kaya siya ang panalo.
Oh, opo ha! Alam kong ako ang mananalo.
Pero, sa totoo lang, hindi ko kailangan ng carousel na ito. Gusto ko lang kumain agad. Handa ka na ba? Ngayon, surpresahin mo ako ng masarap na pasta.
Kaya ko yan. Spaghetti ba yan? Hindi ko matiis ang mga yan. Mas cool gamitin ang pasta na hugis numero. Ah, hindi lang masaya, nakakatuwa din. Tingnan mo yan. Ah, sa clone ng snow, ipipinta ko sila sa iba't ibang kulay, kaya magiging masarap, malusog, at syempre napakaliwanag. Magugustuhan ito ng pusa. Oo, napakakulay at napakaganda. Tingnan mo ito.
Lahat mali! O mga gulay na binili sa tindahan, kakilakilabot na noodles. Kailangan kong gawin ang lahat. Simula sa masa para sa pasta. Simula sa totoong harina.
Sariwang gatas? Nako, tulungan mo ako.
At si Summer.
At kailangan ko rin itong fountain.
Hindi mo iniinda, di ba?
Sana...
Ngayon marunong na akong magluto. Estorbo ng sobra. Ah, uh, okay.
Dahil gusto kong kipuldusi ka na sayang pinakamasarap na pasta at para dito kailangan kong magsikap. Ang masa ay kailangang masinsinang minasa at pagkatapos ay ilalagay sa espesyal na aparato.
At pagkatapos ay kukuha ako ng pinong spaghetti.
Tingnan! Wow, ang galing. Pero may mas magandang ideya ako. Gustong-gusto ni Ted ang marmalade. Kaya bakit hindi ko siya pasayahin gamit ang marmalade pasta? Para magawa ito, kailangan ko lang tunawin ang mga candy at gawing marmalade noodles ang nagresultang masa sa tulong ng...
Dalawang karaniwang straw at isang refrigerator.
Kumain sana ako ng isa.
Tingnan mo.
Ang astig nila.
Ah, at ang sarap.
Lola, ang mga sausage ba ay pugita? Ang sweet naman yan. Salamat. Paano si Emma?
Salamat. Sinubukan ko.
Tada! Ano sa tingin mo sa spaghetti machine ko? May walang katapusang dami ng keso dito.
Kaya siguradong si tatay ay...
Talagang gusto ko ito. Napakagaling! Bravo! Sa pamamagitan ng paraan.
Panahon na para alamin kung ano ang iniisip ni Ted.
Hmm. Kawili-wili. Higit sa lahat, gusto kong subukan ang pasta mula sa Miracle Machine. Ah, tingnan mo yan.
Hmm. Sulit aminin na talagang nagkaroon si Emma ng napakatalinong ideya. Ay, hindi! Ang fountain lang ang nagkakalat ng problema. Pumutok! Diretso sa mukha ko, aray!
Blech!
Oh, nagkasakit ako. Hindi na ito mananalo. Oh, sana Sir Kesson at eight his ziri ang marmalade spaghetti. Hmm. Sinira mo ito. Ngayon hindi na rin sila mananalo. Ang natitira na lang ay kay Lola.
Oh, Lola, ito ay... Telfer... Talagang masarap at talaga.
Bro, mahal kita.
Ako! Huray! Salamat na po! Ako ay natutuwa!
Tugtog ng drum. At sa pagkakataong ito, gusto ko si Pikachu. Ano ang lulutuin mo? Tignan mo na lang. Sana kaya mo.
Ah, syempre, magluluto ako mula sa marmalade ribbons. Sa kanilang tulong, magkakaroon ako ng matamis at napakagandang pancake. Kailangan mo lang igulong gamit ang isang lata ng cola. Sa pamamagitan ng paraan, maaari mong inumin ang Coke na ito. Ang sarap! Lola Emma, ano ang hinihintay mo? Saan magsisimula? Ano ang dapat gawin? Ah, tama, may isa akong naisip. Una, kailangan mong magluto ng kanin.
Bigas. Kailangan itong maasin.
Pagkatapos idagdag ang balat ng sibuyas dito.
Hello? Ano ang ginagawa ko? Ng at naluto mo na siya ng pinakamasarap na cake na hugis Pikachu. Nakuha ko ang tamang kulay. Ang kailangan na lang ay ibigay ang tamang hugis sa cake na ito. Sige, mag-ingat ka. Lahat lumilipad papunta sa akin.
Ito lang ang kailangan ko. Sige, wala akong napapansin na iba pa.
Ah, meron din akong mahusay na Pikachu. Tingnan mo yan. Tingnan mo lang ang inosente. Mukha ay bumagsak sa plato ko.
Mayroon akong nakahandang kanin. Panahon na...
Ay ko dos anyo ng sang puka-pucha Pikachu. Kung yung mukha niya ang mga kamatis at olives at hindi masama ang kaunting sauce.
Lola, tingnan mo ang ginawa ni Emma. Naku, handa na akong aminin na ginawa ko ang pinakamahusay kong trabaho dito. Sa tingin ko, mukhang hindi ka panipaniwalang astig ang cake na ito.
Oh, hindi. Kailangan nating ibalik ito agad sa kinalalagyan nito. Matagal ko na siyang ginugulo. Oh, bakit ako pinaparusahan ng ganito? Hindi patas.
Emma, ito ay malinaw na naparaan. Ay maray masarap ang. Ay, uh, sa tao, bro, ang cake na ito ay mukhang kahilahilakbot. Parang nahulog ito. Hmm, tingnan natin kung ano ang inihanda ni Lola. Ang amoy ng kanin ay talagang kakaiba. Ah, uh, pero ngayon napakapangit ng lasa. Pasensya na, Lola. Hindi ko ito gusto.
Sayang, pinilit ko talaga.
At ngayon,
Sinubukan namin ang isang larawan mula kay Rose.
Parang hindi ka panipaniwala ang sarap. Gawa ito sa mga candy. Gustong-gusto ang...
Ang, uh, uh, ang pinaka...
Ah! Masaya ako na nagustuhan mo ito. Talagang sinubukan ko.
Mag-subscribe sa Multido Challenge para hindi mo mapalampas ang mga susunod na video, sigurado. Mas magiging astig at masaya ito kaya huwag lumayo. Kita-kits!